What's up sa inyo mga ka-Dude Farm? For today's video ay pipick upin na ni Bossing yung kanyang pinareserve na 3 weeks old Brahma Porcelain. So nag-utos nga lang po pa siya dyan ng kanyang tropang rider, no? At ayan, gabing gabi pa pala tayo pinuntahan ni Sir, no? Grabe talaga, sinadya tayo sa oras ng gabi na yan. Pero wala po tayong magagawa dahil yan po ang availability ng ating buyer, no? Lalong-lalo na yung ating rider kasi may pumapasok nga po pala to, masisipag din po na empleyado. So kailangan din natin sa kanila makibagay o mag-adjust talaga dahil sa ganitong gawain, eh kailangan talaga natin makibagay. O di ba ang gulo ng pakikibagay. <laughs> So ayan mga ka-Dude Farm, no? Bali dyan nga mga ka-Dude Farm is nakikita na ni rider yung kanyang pinareserve. Sabi ko ayan po yung pinareserve ni Bossing na 2 pieces lang naman ang kukunin niya dyan na 3 weeks old, no? So ayan, pinapakita na natin sa kanya at tinatawagan na ni rider yung kanyang bossing. And after niya mga ka-Dude Farm, sa dati natin ginagawa ay lagi natin silang nililito. <laughs> Naglalabas tayo ng mga ibang mga edad, no? Para baka sakali namang matipuan yan. De actually, ang purpose po talaga namin dyan, kaya kami naglalabas niyan dahil meron tayong tinatawag na cute version, madungis version, sobrang dungis version, at mapakalinis version. Yun po yung mga bawat edad nila, no? Kasi hindi nga natin nakikita. So supposed to be ang 3 weeks old talaga na edad sa Brahma ay hindi natin makikita pa yung ganung ka-beauty. At pagdating naman sa mga month old, sila yung tinatawag kong madungis kasi nga magugulo <laughs> pa yung balahibo nila dyan, no? Kasi nagtutubuan naman yung iba, yung iba hindi. At yung 3 months, yun na po yung mga malilinis version dahil buo na po. Niintay na lang natin silang lumaki sa pamamagitan ng kanilang <laughs> height. So ayan, pinakain pa natin, no? At dyan na nga, eh, medyo naguguluhan na talaga <laughs> si Bossing. Dahil talagang hindi niya na alam kung ano yung kukunin niya, no? Pero sinabi ko lang sa kanya na yung magiging kalalabasan, eh, almost ganun na din po yung balahibo at magiging ganun din kalinis, no? May mga version tayo dyan. So akala niyo kung anong <laughs> version daw yun. At ayan na nga, dun kami pumunta sa may mas maliwanag na ilaw, no? Kasi nga nahirapan kami doon dahil sobrang dilim nga naman sa farm, no? Talagang gabi na at sinadya pa tayo dito. Nakakatawa tong rider na to kasi ang sipag niya, no? Tropa niya lang si Bossing pero ang bait na tropa. Sana mabait ng tropa. <laughs> At ayan mga ka-Dude Farm, atin ang iniisa-isa sa kanya yan, no? So ayan, naka-video call dyan si Bossing. Sarap buhay. <laughs> Ayan, talaga naman binibideo call at napapakamot na sa ulo dyan yung kanyang tropa, no? Actually, yung kanyang tropa dyan, eh, hindi naman ganun kaano sa pag-idea ng manok. Kaya so nga lang, siya lang talaga yung laging pumipick up niyan.
At ayan mga ka-Dude Farm. So dito, siya pa ang mamimili dyan, no? Pero hindi naman natin siya, gagabayan natin siya sa pagpili para at least, siyempre, kailangan din natin. So ayun, hinihimas-himas na ni Rider. Actually, yan na talaga yung kanilang pinili dyan, no? Pero dahil nga sa gusto niya pang bumaba dun sa day old, pero binigyan natin siya ng pagkakataon kasi followers <laughs> natin to si Bossing eh. And after nyan, pinapili natin si Rider at yun na rin ang napili ni Bossing, no? So supposed to be, ayan, guguluhin natin ulit. <laughs> Bali yan, pinapagsama ko ulit para at least makita ko dyan o malaman ko na talagang desidido na sila sa kanilang napili at talagang kukunin at kukunin pa rin nila, hindi naman magbabago yan mga ka-Dude Farm, no? Dahil yan naman talaga yung pina-reserve, no? Dahil makulit lang tayo, ginulo lang natin siya ng konti dyan. So ayan, ibabalik pa natin yan dun sa baba sa may farm mga kadud, no? So ayun, pinakita natin yung kanyang yung day old na sample. So ayan, kasi matagal to nagpa-reserve, no? Sabi nga niya baka yun daw, hindi naman talaga yun kasi nga yan na yun, lumaki na. <laughs> At ayan, ikakahon na natin, no? Hindi nga po pala natin nalagyan dyan ng paborito nating dahon ng saging dahil sobrang gabi na yan. Grabe kasi naman dyan tayo sa gabi na yan, no? At wala naman tayong magawa dahil kalalabas lang din na rider doon sa kanyang trabaho, eh kailangan natin ang availability, no? At iintindihin talaga natin yan. So ayan, bali si Airpat na nga po pala yung <laughs> tumutulong sa amin dyan na para maibox yan dahil sobrang gabi na talaga. At talagang bulabog kami lahat dyan kay Kuya Rider, no? At ayan, ihahatid na natin siya sa kanyang motor. Supposed to be talagang pupunta lang si Sir ihatid niya, no? Babiyahe rin kasi ito, medyo may kalayuan eh, no? From Camalig, Meycauayan, Bulacan to Quezon City kung saan tayo pumapasok ng trabaho natin. So ayan talaga. Ingat ka, Pap, sa biyahe, no? Nawa na maging maayos ang pagdating mo. At ayan na nga mga ka-Dude Farm, pagdating ng umaga, pinilex agad ni Sir at pinakita sa kanyang <laughs> misis. Naku, yari na naman sa misis niya, no? So ayan na po yung nakuha niya sa atin, no? Hanggang dito na lang po ang aming video. Sa gustong mag-avail ng ating mga Brahma porcelain at iba pang klaseng Brahma, available naman po yan dito sa ating farm. Maraming salamat, goodbye and thank you!